Dito napilitan pa yung taon talaga akong mag-roamer Selena. Paano ba naman kasi yung taon yung Roger? Pinilit pa rin talaga niyang mag-core kahit nag-sure na ako magko-core talaga ako. Sabi kasi yung taon ng karamihan, wag nang ipilit yung mga bagay-bagay na hindi naman talaga bagay. Kaya nag-adjust na ako para hindi mahirapan. Pero ang kalalabasan ng taon mga doy, nahihirapan pa rin talaga ang kahimtang namin. Hindi pala tinuod yung sinasabi nila. Na-scam pala in taon ako. Mahirap talaga maniwala sa maling akala. Sus Mariusep. As you can see, sa mga hindi pa nakakita, sinakop na in taon nila yung mga area of responsibility namin. Parang kinulong na in taon kami mga doy. Ayaw na in taon kami palabasin dito sa mapa. Naunsa naman dagway ni? Kaya kumapit na lang in taon ako sa kasabihan na pag puno na ang salop, kailangan ng sandukin. Yun na lang talaga ang pinanghahawakan ko sa mga oras na to mga doy. Kaya nagkurog na talaga yung mga kamot ko. Kaya ang masasabi ko in taon sa mga to, bumakyad na in taon kayo mga doy habang yung kamot ko kaya ko pang makontrol. Kunya kayong saon man parang hindi na talaga kaya makontrol mga doy. Gapang hanggat may oras pa. Sa part na to, sinabihan ko yung mga kakampi ko na dito tayo sa bandang mananap kasi baka kukunin nila to, maging taking care na lang talaga yung tao na ang lahat. Kaya yung Mia, sinabihan ko, dito ka na Mia Khalifa, tumabang ka dito para hindi nila basta-basta makukuha yung dakong mananap na yan. Magtinabangay tayo dito sa pagkakataon na to. At dahil sa panggugulo namin, hindi nila tinuloy yung dakong mananap mga doy. Naghirulak na lang in town sila. Kaya ang ginawa ko dito, ah, ginaya ko rin yung ginawa nila. Hindi naman kasi pwedeng manood na lang ako sa kalihukan ng mga kakampi ko. Kahit sabihin nilang wala akong originality mga doy, pero yun talaga ang totoo. Mindset ba? Mindset lagi. Tanawa ra ko nagnaunsa na sila diha. Nagtampo o nang luod lang talaga. Da, dito, sinabihan ko na na atakihin natin yung dakong mananap na to kasi pagkakataon na natin to. Sus, kaya ang unggo kay niya ari mampuli ay. Naniid lang pala sa kalihukan namin, kaso yung kalihukan niya ay wala mga doy. Naimpas lang in town talaga. Nadamay pa in town yung nana. Mintulo na, mintulo na ang nana mo. Sinabihan ko yung Mia Khalifa talaga na pumauli muna tayo doy. Ipakita mo yung invisible moves mo kaya ibumbahan natin tong predator na to. Kaya yung pangarap ng tao ng predator na makapag-push mga doy, ah, naging alaala na lang talaga. Yun ang tinatawag na memory dreams. At dahil nawala in town sila sa mapa, kaya yung mga bakukang nila dito, yung pinagkukulata ko mga doy. Sus, kay dumating man si predator, pero kaya natin yan, makabakyard tayo dyan mga doy. Kaso nasipyat man hinuan ako. Memory dreams man pod. Dito sinabihan ko yung mga kampi ko, yung dakong mananap na kukunin na talaga yung tao nila yan dyan. Tapos kay nandito manuan si Nana. May, may gusto niyang patunayan mga doy. Anong klaseng patunay ba gusto mo? Kahit gumapang ka pa, kakandusin pa rin talaga kita.
Sabay punta ako dito sa dakong mananap mga doy. Inunahan ko na talaga. Ah, nandito din pala yung taon yung core namin. Tama yan. Nagbigay kasi ako ng signage sa mga kakampi ko na yung mananap na yan. As you can see kasi mga doy, sa hindi nyo makikita kung ilang minuto na kasi yan. Gahi na kayo nagbukog ng mananapa. Buti na lang talaga nakuha din yung tao ng mga kakampi ko. Kaya sa pagkakataon na yun mga doy, ah, nidaog pa dahil may atong higayon na sa pagkuntis. Huwag kasing mawala ng pag-asa hanggat may bulbul pang kumakapit. Mindset ba? Mindset lagi. Tapos dito, nakipag one by one pa talaga yung haring ugat sa akin. Sus Mariusip, kain taon doy, huwag ka sa akin, sa iba na lang. Mindset ba? Mindset lagi. At dahil dako pag kinabuhi in taon yung mananap namin mga doy, kaya ay tumama na rin ako dito sa mga kakampi ko para yung mga pakalat-kalat, eh, ligpit na yan mga doy. Inuunsa. Dito, naramdaman ko na in taon talaga na nanghumot na in taon talaga sila. Kaya dito, ah, narinig ko na naman in taon yung victory.